May pasimpleng patama si Kim Chiu kay Janella Salvador sa It's Showtime nitong nakaraang araw. Ito ay kaugnay pa rin dun sa naging paos ako kayo na lang issue ni Janella nung nag-guest siya doon sa Showtime recently. Kahapon kasi ay nag-guesting ang KD Lex, sina Alexa Ilacad at KD Estrada, at tulad ni Janella, prinomote din nila ang upcoming concert nila. At dahil nga concert, nag-request si Kim Chiu kay Alexa Ilacad na mag-sample ng kanta. Pero yung boses ng pag-a-ask niyang mag-sample ay hindi yung typical na boses ni Kim. Ayon sa mga netizens, parang sinadya niyang ibahin yung boses niya na tila ba nang aasar siya. Ayan, Alexa, pwede ka ba mag-sample ng bago mong single? Na sinagot naman ni Chong, ayan na naman si Kim. Pinagbigyan ni Alexa ang hiling ni Kimi na mag-sample siya. At ayon kay Kim, matapos kumanta ni Alexa, grabe, parang Disney princess. Tila hindi pa nakakaget over ang mga netizens sa naging paos issue ni na Kim Chiu at Janella Salvador kamakailan lang, at inililink nga yung eksenang ito na pagpaparinig daw kay Janella. Yung boses daw ni Kim Chiu ang nagdala na parang medyo exaggerated daw na parang nang-aasar siya. Pero ayon naman sa ilan, walang specific na sino man ang pinapatamaan si Kim dito. Ito ay dahil nanghingi lang naman siya ng sample dun sa nagpo-promote ng concert na si Alexa, tulad ng ginagawa nila sa lahat ng nag-guesting sa Showtime. Nagre-request sila ng sample sa mga nag-guest. Pwede naman talagang tumanggi, pero tila first time kasi na may nagsabi na kayo na lang. Kung may matamaan man daw, hindi na kasalanan ni Kim Chiu yun. Samantala, kanselado na nga ang concert ni Janella Salvador ilang araw matapos yung issue niya kay Kim Chiu at Vice Ganda. Ayon sa opisyal na statement ni Janella sa canceled concert niya, paos kasi siya, kayo na lang. Ayan, inunahan ko na kayo, mwah. On a serious note, I apologize and I'm so thankful to all those who have been looking forward to my concert. I'm genuinely excited for this and would love to be even more prepared for the day it finally pushes through. More details to be announced soon and looking forward to still seeing everyone. Pero ayon naman sa mga netizens, hindi daw kasi bumenta ng maraming tickets ang concert ni Janella Salvador, kaya naman nakansela yung naunang concert at iuurong na yung date. Teorya ng ilan, nakaapekto umano ng matindi yung paos issue niya sa Showtime sa ticket sales ng concert niya. Tila marami daw ang na-off sa naging attitude ni Janella kaya konti na lang yung bumili. Pero ayon naman sa manager mismo ni Janella Salvador, hindi ito totoo. Ang dahilan daw ng pagkakansela ng concert ay dahil may sakit kasi ngayon ang anak ni Janella na si Jude. Mas inuna lang umano nito ang kanyang responsibilidad bilang isang ina bago yung concert niya, which is ayon naman sa ilan, very understandable naman daw. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Kimi needs to stop being so childish about the issue. Siya ang mas nauna sa showbiz, siya ang mas nakakatanda. Alam niyang walang minimin na masama si Janella, pero until now kaladkad pa rin yung issue na nag-push sa netizens para i-bully si Janella. At this point, Karylle at Tyang Amy na lang talaga ang maayos dyan sa It's Showtime.